What's up mga kaibigan, mga idolo, magpapalit tayo ng ball race ng Honda Wave. Yung bearing dito mga kaibigan, ang tawag ay ball race. Ball race o kaya naman head parts. So yun ang papalitan natin. So ang una nyong gagawin mga idolo, mga kaibigan, ay tatanggalin nyo muna yung fender, yung gulong, tapos ito cover sa harap. So pag natanggal nyo na yung lahat ng nandito, okay na. Tapos pag natanggal nyo yung cover sa harap, makita nyo yung bolt na to, yung malaki. Yan. Luluwagan natin to, tapos tatanggalin din natin para mabunot natin tong headlight. Then mabunot natin tong T-post. Dito kasi nakalagay yung ball race o yung head parts. Yung mga idolo, halos lahat ng underbone ng mga motor, Rusi, Smash, ay pare-pareho sila ng paraan kung paano pinapalitan ng ball race. So iba-iba lang yung sukat ng ball race na kinakabit, pero pare-pareho lang ng paraan kung paano ginagawa. So tara, tanggalin natin yung bolt na to. So yung mga idolo, gamit yung 14 na socket, tatanggalin natin yung bolt na to pa counterclockwise. So pipihitan natin siya ng counterclockwise para lumuwag. Okay mga boss, mga idolo, natanggal na natin yung bolt dito sa may lieg. So pwede na natin itaas to. Bunutin natin, tapos itali natin dito mga idolo kapag may sidecar para mas maginhawa. Okay. Yun mga idolo, naiangat na natin yung headlight. At since hindi natin mabunot gawa ng mga cable, nabanat na siya. Lulugan natin tong ito yung nut na to, pa counterclockwise. So ang pamihit lang dito mga idolo kapag wala kayong gamit is flat screw. Tapos tutukahin nyo lang pa counterclockwise, tapos luluwag na yan.
Ayun na idolo, naluwagan na natin yung nut ng pa-counterclockwise. So luluwagan natin ng luluwagan hanggang mahulog tong tipos. So maibibiti na natin tong kanyang headlight. Okay, so ito na siya. Sinsil lang yung ginamit natin guys. Ayan, oh. Ayan, lumuwag na. Ayan, hindi makita. Ayan, oh. Pagkatapos nyo luwagan mga idolo yung nut dito sa taas, dito sa may taas niya sa may headlight. So maluwag na to. Hilain natin ngayon yung tipos. Ayan, so ito na siya mga kaibigan. Ayan. Makikita nyo marami ng tama yung bearing niyang dati sa luma na to. Ito pa yata yung original, marami siyang mga kanal-kanal. So tatanggalin natin to. Tapos may naiwang, ayan, bahay ng bearing. Yung parts ng bearing. Bali dalawa to, yung pinakang base niya naiwan dito. So ang gagawin natin, kukuha lang tayo ng ehe or mahabang bakal na pangtuka. So pag wala naman tayong gamit, kasi yung iba mga gumagamit sila ng puller, tayo tinutuka lang natin. So ayun guys, yung dati niyang bearing. Tatanggalin natin tong base niya na naiwan dito. Ang ipapalit na lang natin siguro ay yung needle bearing o yung tinatawag nilang nuckle. So yun, mga kaibigan, mayroon tayong pantuka na mahabang bakal. Ayan. Papasok lang natin dito para matanggal yung base ng bearing. Ayan, tapos pupukpukin lang natin. Okay mga idolo, ito na siya, natanggal na. So sunod natin yung sa taas. Okay mga boss, naiwan dito yung lower part ng dati niyang bearing. So kailangan natin tanggalin to para maipasok natin yung bagong bearing. So gagamit lang din tayo ng flat screw. Tutukahin lang natin dito ulit.
Yung mga boss, natanggal na natin yung pangilalim ng bearing, yung naiwan dito. So, pwede na natin ikabit yung bago. So sukat muna natin. Yun mga boss, kapag wala kayong makitang pang wave, pwede yung pang C100. Yan. Pang C100 yung gagamitin natin. Kaya lang hindi na siya ball bearing. Gagamit tayo ng needle bearing o nuckle. So ito yung available natin dito sa shop. Kaya ito yung gagamitin natin. Alright. Okay mga boss, pag maglalagay kayo ng bearing, flat screw lang din yung gagamitin nyo. Dito nyo ipapatama yung flat screw para hindi masira yung bearing dito sa may gilid. Ayan. Ganyan lang mga idol. Huwag nyong patatamaan tong umiikot na to. Ayan, flat screw. So parang ganito yung gagawin nyo. Yun, ganito yung gagawin nyo mga idol, oh. May awang pa to. So ipipit ko siya dito. Ipipix ko siya dito. Gamit lang yung flat screw. Ayan mga boss, wala na yung awang niya. So pinukpok lang natin ang flat screw dito. Yan, ganun lang yung gagawin nyo. So yung mga boss, yung mas malaking bearing yung nilagay natin dito sa pangilalim. So ito yung kanyang base. Yan, dito naman natin lalagay ito. Dito. Yan, dito sa baba. So gagamit din tayo ng martilyo. Yan, para maipit siya doon sa loob.
Yan, di na natin kailangan ng mga puller, guys. Okay mga boss, ito yung lower part ng bearing. Tapos ito naman yung kanyang upper part. So nakabit na natin yung dalawa. Isa dito sa baba, tapos dito sa taas. So ang ginawa lang natin, pinukpok lang natin mga lods, mga idolo. Yan. Pinukpok lang natin yan ng walang pag-alinlangan. So ganun lang mga boss yung gagawin nyo. Pagkatapos lalagyan natin to ng grasa. Yung dalawang bearing na to. Dito yung isa. Yan, lalagyan natin ng grasa. Medyo dadamihan natin ng konti. Dadamihan ng konti. <laughs> Yan, pag nalagyan natin ng grasa, pwede na natin isalpak doon. Tapos balik din natin yung mga tinanggal natin. Kumbaga ito. Tapos yung malaki ng bolt. Yan, ito lang naman yung thread niyan. Dito yung pambaba. Tapos ito yung sa taas. Then ito dito. Yan, dito yan. Tapos ito yung nut niya. Okay, gawin na natin. So, ganun lang kadali magkabit niyan. Ayan. O, maluwag na siya. Hindi na siya katulad nung dati. So, ganun lang gagawin nyo. Yung mga idolo, mayroon tong bolt na to, oh. Mayroon tong lock na parang half moon dito. Dito siya nakakabit. Bago yung nut. So, bali ilalagay nyo sa ilalim ng nut yung pinakang lock niya. So, wag nyong iwawala yun mga boss. Kasi iikot to kung hindi nyo mailagay. Ikot tong headlight tapos maiiwan tong tipos. Ay, oh. Papaling siya. Hindi naman siya ikot, papaling lang. So ayun mga boss, dito na nagtatapos yung ating video. Maraming maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Sana mga boss ay mag-subscribe na kayo. Then hit nyo na rin po yung ating notification bell. Para yun, lagi kayong updated sa mga tutorial at mga video tutorial nating pinagagagawa. So, Alright. Maraming maraming salamat.